Niya sa lupa kahit isang dakot, pero basta ilayo nyo lang, unti-unti niyang makakain yun. Matagal po yun. So ayan oh, tignan nyo. Walang semento. Ah. Oo. Mabilis ang balik nila ha. Mukhang makaka-target tayo. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. I'm enjoying. <laughs> Enjoy po tayo. Nagpapa ano tayo. Meron tayong mga tinatanim na mga bagong halaman. At ayun oh, yung mga suha, papanoorin nyo po sa kabilang channel. Sa ating type nyo lang yung Kafarmer's Loft o kaya yung ano, kasi yun pa rin ang nag-a-appear, eh, Simple Pleasure Kafarmer. Ala, at ayun na po, makikita nyo na po yung mga improvements natin, mga tinatanim natin, mga fruit bearing trees. Ayan. So tuloy tayo, thank God. Marami pong salamat sa Panginoong Diyos dahil mukhang bibiyayaan tayo bago magtag-ulan. Sana makailang balik oh. Tambak na po ito mga farmer. So ako, sana. Yan ang mga worries natin. Para at least yung island nga mapunuan na natin yan bago pa man na pumasok talaga yung matinding ulan. Dahil ayun nga, kanina, kakahagabi, yung suki namin sa isda sa Subic, tinawagan ko. So mura daw po yung mga isda ngayon dahil puro ganun daw ang dumarating. Eh magandang panahon. So ang nangyari, sabi ko kahapon, bebe, ano takboy natin? Dadalawang isip ako eh. Muntik na, muntik na mga ka-farmer. Medyo pagod lang talaga ako kaya sabi ko, nako, hindi, wag na natin pilitin. Pero kasi mamaya, naisip ko, sabi ko, ano, tingnan natin. Kasi baka ito na yung last chance natin makabili ng marami-raming isda na pang lumpia. So, ayun, baka mamaya pangit ng panahon, sunod-sunod na, di ba? Ang dami na pong low pressure area na nare-report. So, baka pag may tagbagyo, wala na tayong makukuha. So, ngayon, iyain ko si, ano, Master Gala. <laughs> Master Galaan, mabilis yan. So, ayun po mga ka-farmer. Baka ano, tapos si Mama, alas, may nakita kasi akong saging na maganda, yung sa ano, latundan na yung latundan na hinahanap ko na hinog sa puno ba, yung hindi kinalburo, tataba. So binili ko din siyang dalawang piling.
Dumaan ako sa bahay, sabi ko, sabi ni ate, tulog pa, puntahan mo sa kwarto. Baka ako anong oras na, mag-aalas 9 na. Ano masabi ko, bakit ka hindi daw siya makatulog gaano? Eh, alam niya naman pagka may edad, ganun talaga, di ba? Sabi ko, ano gusto mong pumasyal? Sama ka namin sa Subic para maka, ano ka naman ng kaunting fresh air. So, ayun. Ayan na, buhos na pala doon, no? So, ayun po. Sabi ko sa kanya, oh sige, sabi niya, buti naman pumayag. Sana po ay ano, makatuloy kami. Ayan, ito na talaga naman. Yun. Ay, tara, salamat. Itutulak na lang. Yan yung gusto ko. Galing ah. Mukhang maganda ito, oh. Garden soil mga farmer, oh. Yan ang maganda sanang itambak dito. May damo-damo pang kasama eh, oh. Ibig sabihin, nasa ano yan, topsoil yan, nasa ibabaw. Yan ang mas maganda kaysa po yung nasa ilalim na. Dati, ang naihatid sa amin, ano, taniman ng singkamas. Ganda. Buhaghag na ano, ang ganda sabi ko. Yun ang magandang haluan lang ng kaunting chicken manure na composted. Tapos, gagawa ka na ng plat. Diba? So tayo naman, dahil may avocado tayo, sa mga gitna ng avocado, pwede tayong maglagay ng plot na maliliit. Pagagandahin natin mga farmer at tatanim tayo ng mga mustasa, pechay. Yun ang aking na-view para naman maganda pagpasok. Total, libangan na rin naman, di ba? What makes you happy, pakinabang, di ba? So, ayun. Sa ano po yun? Sa kabilang channel natin gagawin yan. Kasi kung let's say, di ba, may mga open ano eh. Pero ang ano ko, balak ko, 2x4 o 2x1 na kahoy, ikakwadrado namin. Doon kami gagawa ng plot sa gitna na in between the ano na dito kami malapit na dito. Didikit natin diyan. Mga maliliit lang na plot. In between the avocados kasi avocado po ang balak kong itanim dito eh. Mga ilang puno na avocado. Kasi ang gagawin ko medyo malayo. Tapos hindi natin patataasin, medyo ipapaggapangin natin, hihilahin natin pababa yung mga branches para medyo naka ano, mas mabilis pitasin, hindi natin patataasin. Maganda pa sa bagyo, hindi masyadong ano eh sa bagyo. Ganun na lang gagawin. Kaysa papa-slant natin, ang gagawin natin, hihilahin na lang po natin yung ano, yung pinaka puputulin natin sa ano, tapos yung sanga, hihilahin na lang natin. So ganun ang gagawin natin mga farmer. So ayan, ang ganda. Naiano yung tambak oh. Ayoko pang sumugo doon, wala akong sombrero, ang init. <laughs> Ayan oh. Sige, banatan mo, birahin mo. Sige. Very good. Sige pa. Sige pa.
Hindi na kaya. Ganda sana kung maplat nila mapaakyat na lang. Bagay, ang lapit na lang naman po. Ayan. Sige, sagad mo na yan. So, dalawa. Kung makasampu lang ngayong araw, limang balik, kaya-kaya nila. Ay, malaking bagay po yan. Kaya lang, yung balon. <laughs> Yung balon. Sabi ko nga, bebe, kanina, marami tayong babayaran baboy ngayon ha. Dagsa ang baboy ko. <laughs> Kasi ang order namin bukas, 11 ata. Tapos may order pa nga sa linggo mga 8 siguro. Tapos yung pang chop pa, so mga 10, mga ang darating na baboy is 10 plus 7, mga 17. Plus mayroon pa tayo dyan. Si Tatay Peli nagbigay din ng dalawang 20 kilos. Ay, wala na tayong pangbayad. Mga ganun siya. Sabi ko, ano naman yan? May tubo naman ka ako yung ano eh, yung baboy natin lalabas naman agad. So, ayun, ganun talaga. Kaya lang, hindi nakikita po yung kinikita namin sa lechon dahil napupunta dito. <laughs> Eh, di ba? At least, may nakikita tayo. Investment pa rin naman po ito. At the same time ay, ito, sabihin mo ng pangmatagalan na po ito, di ba? At I hope na maging turn into asset, di ba? Itong ating pinagagawa kasi, di ba? Para at least kumikita tayo. Pero mukhang maganda naman na magiging outcome, palagay ko. At hopefully ay ano, andyan na yan eh, di ba? Andyan na yan. Nakikita ko nga, nai-imagine ko na ang ganda eh ng magiging kalalabasan mga ka-farmer kasi may island dito, sabihin mo na maglalagay ng puno dyan sa gitna, dalawa o ano, di ba? May yung mga nyug mo, ang ganda na, mapapantay na natin yan, nasa taas may mga puno na namumunga, di ba? Tapos may gulay kang mapipitas naman sa gilid. May swimming pool ka dyan na batis ang datingan. Parang talagang ano pa rin, nature ang datingan. Tapos may mga kubo ka dyan na nipa ang bubong, pero syempre air condition pa rin mga farmer na maganda, maganda naman. Hindi natin na anuhin yung parang basta lang magawa, hindi. Pagagandahin na natin kasi ang target market natin dito syempre yung, di ba? Alam nyo na yon. So, tapos may dirty kitchen. Gusto ko maglagay ng kusina na pwede kang magluto sa kahoy just for experience. At ano pa ba? Dito may maliit na Isang kubo sigurong gano'n na parang function hall, something na just in case na mag papakater po yung mga ano, 'di ba? O may maliit na handaan, at least meron po silang private na para sa kanila. Tapos dito sa may gitna, na andyan po yung kanilang activity hall, kung ano man yung pwede natin. Baka hindi naman na air condition na siguro ang gagawa natin. So ano na lang, parang open na may billiards, may alam niyo libangan, di ba? So meron ka ng swimming pool, meron kang libangan diyan na pwede natin lagyan ng activity kung ano mang magkakasya. So yung mga bata, may swimming pool. Yung matanda, pwedeng mag-fishing, isa pa yan. Tapos pwede pa tayong maglagay ng boat na pwede nilang ano, di ba? So yun yung mga ano, tapos pwede ka magpitas ng gulay. Ano pa ba ang mga pwede nating activity? Yung marirelax kayo mga ka-farmer. Hindi lang yung parang building lang yung pinunta ninyo, bahay, tapos may artificial grass na ano, di ba? Hindi ito maganda kasi sa langaw pa lang panalo ka na. <laughs> Joke lang. Nai-stress ako sa langaw eh. Pero ano naman yan mga ka-farmer, pinapasara na po. Kaya hoping naman tayo. Inuubos na lang natin yan. Yung mga nangalat na yan, inuubos na lang. Medyo marami-rami pang natira eh. So ayan, mamaya nga magpapabuhos kami ng chlorine naman ang ilalagay na tatapangan namin, sabon chlorine. Yung chlorine, di ba, yung mga paligid. Tas bukas lalagyan ko ng chlorine yung pang-spray ko, mga paligid ay sprayhan natin ng chlorine yan para at least maitaboy natin. So ayun ang plano mga ka-farmer. Teka lang, silipin natin yung ginagawa nila. Nagpapaputol po ako ng ano, pinuputol na yung ano yung mangga. So ayan ha, sa mga gustong makita ang itsura, nasa kabilang channel yan. Ang ganda na nung ating higad mga ka-farmer. Visit ka. Sana po ay hindi naman mamatay yung ating mga papaya. Mamaya ikutan natin yan dahil medyo marami-rami ang linagay kong fertilizer. Pero ano naman yun eh, tawag dito, nakabaon sa lupa. So unti-unti niyang kakainin yon. Minsan kasi yung matapang, yung dinilig mo, matapang. Pag mag-dissolve ko sa tubig, ano lang, light lang po ah. Kasi kumbaga immediate niyang pagkain yon. Pero yung ilalagay niya sa lupa, kahit isang dakot, pero basta ilayo nyo lang, unti-unti niyang makakain yon. Matagal po yon. So ayan oh, tignan nyo. Topsoil to. May ano pa eh. Sana makarami pa, no? Ito, tutulak na lang ito.
Tanggal ko yung ano, para di matabunan.
Oo.
Sana maka kahit 10 ngayong araw. Kayanin kaya nila. Ayan, matatapos na to ngayon. Oo. Konting kembot. Next week, di ko alam kung papatambak muna tayo syempre bago tayo magpatong ng hollow blocks. Ganun ang gagawin natin. Nako, may bisita ata. Naka-order ng lechon yan. Talagang tatamaan yung ating talong. Talagang tatamaan. Kahapon nagdilig ako, umulan naman. Naligo pa si Ninay sa ulan, tuwang-tuwa. Oh, wow, salamat nakapasok na ang tambak. Sana po ay, nako, cross fingers tayo. Siguro kasi mga 12 pa ang kailangan natin dito. So, malay nyo, bukas maka ano pa. Kaya lang po bukas busy tayo. Dami na naman natin ine-expect na bisita. Ayan. Oh. Ayan, tingnan mo yung magaling. Si Shadow po ang gumagawa nito. Break time pala sila, mga farmer. Ayan. Wow, tapos na tayo. At lalasunin na lang daw po ito para dumapa na yung mga halaman. Tapos, ayan, gusto ko palang batiin ng congratulations kay ka-farmer Bernard de la Cruz. Ayan, pinapabati niya po yung kanyang anak. Ano ba to? Cum laude? Magna cum laude ba? Cum laude? Teka lang, malabo ang aking... Tapos, syempre, yung Pinoy Sarap, ha? Huwag niyo pong kalimutan, mga ka-farmer. Napaka sarap daw. Kaya pinapa-promote ni, ano? Magna Cum Laude. Ayan, Bernadette Kayla de la Cruz. Ayan, congratulations. At sana pag nasa tagumpay ka na ng iyong career ay huwag mong kalimutang lingunin ang iyong mga magulang. So, ayan. <laughs> Hindi natin obligasyon, pero Meron tayong utang na loob. Yun. Tapos, yung Pinoy Sarap pala, mga ka-farmer, yan, meron po silang Facebook page at ilalagay ko nga po sa dito yung picture ng kanilang Facebook page. Pinoy pala, Pinoy, then sa dash rap. Yun pala yung kanilang ano. Ay, hinahanap ko. So ayan, sinend na po ni Brother Jonathan de Belen yung kanilang ano. So ayan, specializes daw nila, specialty daw po nila ay vegan longganisa, may buko pie sila, may ube pie, lumpia, ano pa ba? Yun po ang mga specialty, mga ka-farmer. Talaga naman. Ayan oh. Lumpia, longganisa, buko pie. Ayan, vegan. Oh. Ano pa ang hinihintay ninyo? Ayan yung kanilang tindahan. Oh. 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 Nandyan lang yan sa sabi ni Brother Jonathan, California. Sa kalimutan ko. Carson, Carson, California. 860 East Carson, Carson, California. 90745. Ayan. Ayun ang bahala. <laughs> Mamaya silipin natin. Pakainit na mga farmer. Yun oh. So matatapos na tayo. Pero yun nga, sinasabi ko, meron pa po tayong mga pending na additional dyan na gagawin din. Yung itataas natin pa kasi abot po yung tubig. Aabot talaga. Ayun yung linya oh. Maganda sana ay mataasan na natin na, di ba? So, ayun. Kaya lang, inaano din natin yung magiging swimming pool natin. Dapat medyo nakataas sa tubig. Pero ito kasi, ang mangyayari, halos labi. Ayan. Ng fish pond natin. Pero malalim na po ito. Pagka sinunod natin yung original na lalim, ang lalim na kasi ang dami na pong nakuhang lupa. Yan ang isa sa pinakamagandang balita. Malapit lang ang kinukuhanan nila, mga ka-farmer. Wala pa pong isang oras na andito na naman, may dalawang truck na naman na hakot. So, napakaganda. Tayo po ay blessed. Ayan. So, magandang panahon. 'Di ba? So, more than 10 ang mahahakot nila, malamang. Ayos tayo dito. Very good. Mukhang matatambakan natin yung island in the stream. <laughs> Oy, doon na, brother. Ano yan? Yung ano na yan ah. Ano ba to? Ang tubong ito? Bakit may ganyan?
Saan ba gagamitin yan? Ah, yung ano yan mga ka-farmer, yung ating harang na po dito. Sabi ko nga ito, lagyan na din. I-uniform na natin. Para maganda pagpasok nung ano, tas wala na yung kamuting kahoy, di ba? At matambakan natin yan. Tapos pag dito sa side makikita nila yung maraming tanim, di ba? May mga ano, maganda sa mata. So pagpasok pa lang dito, kaya pinush ko din po yan. Yun nga lang yun doon, medyo ano pa ng kaunti. Photobomber pa yung may mga kahoy natin. Pero gagawan din po natin ng paraan yan kung ano ang pwedeng gawin. At aayusin natin yan. Ayan ah. Hindi natin putulin yung mangga. Untouchable lang naman dyan yung Indian mango. Ayan. Apat na tambak. Tambak moment sila dahil walang semento. <laughs> Naubusan. Tumakbo si Dexter. Konti na lang naman kasi kailangan. Nagpabili si Papa Yam 10 ata uli. Ayan. Tayo naman ay busy mga ka-farmer. Grabe. Nagprito si Papa Yam kasi nagprito po siya ng nabili pa namin doon sa Masinloc. Sarap. Sarap talaga sa Masinloc. I shall return. Return and return and return. Bisyo na. Timing timing lang. Kung magandang panahon ay pwedeng sumilip doon. So ayan na yung tambak. Apat na ano na yan? Apat na balik na sila. So 1.8 ata yan eh. So 7.2 na agad yan. Pero tingnan nyo naman, mabilis naman. Walang semento. Ah.
Pumili pa lang kuya.
Oo. Mabilis ang balik nila ha. Mukhang makaka-target tayo ah. Next week daw maulan. Maganda na, andito na to. Mag-abang nakapasok. Tansya mo mga ilang truck ang kailangan dyan, Nel? 12.
Dito.
Ha?
Lalo ko naman kuya.
Yung doon. So mga 15 pa, ganyan. Oh, tingnan nyo. Na ano na. Grabe. So kailangan talaga dito ng puno din. Grabe, para ka nasa dagat oh. Iba yung simoy ng hangin dito sa loob. <laughs> Islang-isla mga ka-farmer. <laughs> Joke lang. Ayan.
Ba't nga ba nagkaroon ng ganito? Tapos ang nasa isip ko maliit lang. Bakit lumaki? Ay, hindi natin alam. Dito tayo dinala ng kapalaran. No, mga farmer, ganun talaga, di ba? So, ganda nga naman kasi yung iba, di ba, tatambay muna dito. Lagyan natin ng puno para may lilim. Laki naman eh. Laki. Sobrang laki. Malaki. Oh. Okay. Siguro ang diameter nito is 10, 10, mga 27 feet ang diameter. Pero mas mahaba po itong pag ganun eh. So dito siguro mga 35 feet by ito, medyo makitid. Pero yung papaganon, mas mga 30 plus feet po yung papaganon. Hindi kasi to na, actually hindi naman to pinantay talaga. Kaya dahil island ang datingan nga, hindi naman perfecto. Ganun na lang ang ginawa natin. Hindi naman natin binilog talaga na buong buo. <laughs> Sasabay. Sasama ka pa yata. Ito mga oh, inuunti-unti nila. Oh. Sinisingit-singit lang pag may free time. Pero tingnan nyo, malapit na. Ayos. Ayun na yung semento. Oh. Tatapos na to ngayon, hindi ko alam kung anong susunod kay Foreman. Si Foreman ang bahala dyan. Pwede patungan ng hollow blocks na itong dalawa pa siguro. Lalagay pa tayong dalawang hollow blocks dyan. Dito. Tapos yun doon, asinta. Yung mga kailangan natin. Eto, pagka natambakan na, asintahan din natin to ng dalawa pang patong din. Total, andyan naman yung tambak. Sana makapagtuloy-tuloy po ang tambak. Marami. Mas maganda.
Basta nila na dan truck yun, bota, may lakolaga.
Parang ang bilis nila nakabalik ano. Pero Cabiao din daw kinukuha eh. Sa kaya banda sa Cabiao? Dito lang siguro sa boundary lang no. San Vicente.
Vicente Cabiao sa may Kinamaki Moto. Andun lang, in a Black Shadow. Lapit lang siguro doon. Ang bilis eh. Wala pa isang oras, andito na. So ayan mga ka-farmer, nakalimutan ko pa ng ending. Haba na rin naman ang video natin dito. Tapos na po yung ano, tapos na yung ating retaining wall. Ayan. At tapos na rin yung palitada. So ayan na po ang senaryo. Oh. Diba? So bukas ito na ang susunod ni Junjun. Yung ano na, yung bakal. Nandiyan na yung bakal eh. So baka nag-ano na siya, sukat-sukat. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.